Huy! What's up? GoFam! Okay, so nandito na tayo ngayon sa puting mais natin. Grabe. Hirap talaga alagaan ng puting mais, GoFam. Ito yung difference kapag conventional seed versus dun sa mga hybrid. Kasi mga hybrid, may mga proteins na yun eh, na parang natural na poprotektahan yung sarili sa mga, alam yun, sa mga sakit, mga pest and diseases. So ito talagang walang kalaban-laban to, GoFam. No? So buti na lang hindi tayo tinamaan ng stem borer. Wala naman. Foul lang talaga pero may naiwan pang mga gamot-gamot, GoFam. Oh. Ayan. So pag ganito naman nakalalaki, ano na, lusot na to, GoFam. So ito ngayon is nasa V10, V11 stage. Konti na lang, V12, tapos tasseling na. Actually meron na nga eh. Ayun oh, sumisilip na, GoFam. Meron na. Okay, pa isa-isa na. Yun. So, konting kembot na lang to. Yung damo, may mga spots. Meron din mga damo. Okay. Yung moist ng lupa, tingnan natin. Kasi parang pag dito sa taas, parang dry na dry na eh. Pero pag bubungkalin mo, okay pa. Okay pa siya. Ayan oh. Meron pang moist. Ayan oh. Kita ba? Parang hirap ata makita. Okay. <clears throat> Not to mention, na itong lupa dito is ano, sandy loam siya. May buhangin. So pag ganito, yung water retention nito napakababa. Mabilis maubos ang tubig. Okay. So, yan. Parang ang lesson natin dito next time, yung pre-emergent, sobrang importante. Kasi kita nyo may mga damo oh. Parang tinake note ko dito, pagkatanim dapat mag-spray ng atrazine. Tapos mga 7 to 10 days, mag second shot ka ulit. Okay. Although meron ngayon sinasabi is yung Clearmore. Okay. Pero makita nyo naman dito, wala namang paragis kasi yan nga naman yung hindi kayang patayin ng Clearmore or yan, oo. Hindi kayang patayin ng Clearmore yun kasi pang paragis lang yun eh. So tawag dito sa amin ay barsanga. Ang papatay lang dito ay glyphosate or yung raker. Pero pag ganito kalaki na, hindi na pwede. So pag dapat mga ganito pa lang. Yan. Yan. Mga 2 to 3 leaves. Tapos ang gusto ko mga 2 inches lang eh. Spray na kaagad. So yun yung tinake note natin dito. Always take note, GoFam, kasi doon tayo matututo. Feeling ko mas kaya na nating magtanim ng conventional seed next time kasi yun lang naman yun na yung problema natin dito eh. Damo, yung pest, alam na naman natin yung FAO, kayang-kaya naman na natin kontrolin yun. Yun lang, GoFam.